Hello guys, magluto ako ngayon ng chicken. Tinolang manok guys, tinolang manok. Ayan. Maglalagay tayo ng konting mantika para sa ating tinolang manok. Para igisa muna natin yung ating rekado. Ayan. Samahan niyo ako ngayon guys sa aking pagluluto. Ayan. Ang unahin nating igisa ngayon guys ay ang bawang. Ayan. Ito po yan guys, bawang. Ayan. Magluto tayo ng tinolang manok. Ayan. Hintayin natin na maging brown ng konti yung ating bawang. Ayan guys. Ang bango ng bawang guys. Ayan. Ngayon, sunod naman natin ang sibuyas. Ayan guys. Tapos ngayon guys, ang ginger na. Ayan. Haluin natin maigi ang ating rekado. Ayan. Hanguin natin, hanguin lang hanguin. Pagkatapos nan guys, lalagay natin ang manok. Ito na po yun guys, ang manok. Ilalagay na natin.
Cooking time! Ayan. Magluto tayo ng masarap na ulam, tinolang manok guys. Ayan. Hayaan muna natin ng maluto ang manok ng 10 minutes. Ayan. Bago natin lagyan ng sabaw. Ayan. Ayan guys, mga buto-buto lang ng manok yan guys ha. Buto-buto ng manok. Ayan. Tapos lagyan natin ng malunggay and sayote. Ngayon guys, lagay natin yung chili, green chili. Para magka-spicy ng konti yung sabaw. Ayan. Ngayon guys, naglalagay po ako ng sabaw. Nilagyan ko po ng tubig at saka sayote. Ayan. Para may sahog naman yung ating tinolang manok guys. Hayaan muna natin kumulo ng kumulo ng kumulo ng 5 minutes para maluto yung manok. And then lalagay natin yung mga rekados na iba katulad ng sitaw at malunggay. Kaya kayo guys, kailangan yung matutunan yung aking pagluluto ng manok para mawala yung langsa.
Ano guys, ngayon nalunod na natin yung sayote. Ayan. May sayote na po tayo at may sabaw na din. At ngayon ay ilalagay natin ang konting string beans guys. Ito. String beans. Lagay na natin guys ang malunggay in a few minutes. Ayan na po yung ating tinola. Ayan. Ayan. Sana po ay may natutunan kayo sa aking pagluluto today. Actually, masarap ang ating ulam. Ayan, malunggay. Lalagay na natin. Wow! Masarap ang ulam. Lagyan natin ng konting salt. Huwag damihan, maasin. Huwag damihan ng asin. Kasi maasin siya. Ayan. Lalagay na natin ang malunggay para masarap. Ayan. Ang malunggay guys ay puno ng vitamins. At lahat po ng mga Bisaya mahilig sa malunggay. Kaya gaya na kayo sa amin. Dahil more on iron ang malunggay guys. Ayan. Wow! Ang sarap ng amoy ng ating menu for today. It's malunggay with tinolang manok na may sitaw at sayote and malunggay. Kaya kayo guys, kung gusto nyo ng healthy food, gamit lang po kayo ng mga green leafy vegetables. Applicable yan sa health natin guys. At yun po ay mavitamins. Kumbaga, masustansyang pagkain. At din, kailangan din natin ng protein sa katawan, kaya kailangan din natin ng manok guys. Kaya gaya-gaya lang, gumaya. <laughs> Maraming salamat sa inyong pagsosuporta. Thank you guys. God bless us all.